Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay na sa araw-araw sa atin ay bumubuhay. Nawa po, habang ikaw ay nakikinig at ikaw ay nanonood, patuloy kang kausapin ng Panginoon as you open your heart, your mind, and your ears to see the spiritual truth in your life. Bago po tayo mag-aral ng salita ng Diyos, nais ko pong tayo po ay manalangin muna saglit. Panginoong Diyos, aming Ama, kami po ay nagpapabasbas sa iyo, pagkat kung wala ka, Panginoon, sa aming buhay, wala kaming magagawa. Salamat sa banal mong Espiritu na patuloy bibigay sa amin ng mga kapahayagan, kaliwanagan, para ito po ay amin pong maintindihan, maituro, at higit sa lahat ay maisapamuhay. Basbasan mo kaming lahat, Panginoon, sa pangalan ng anak na si Jesus, ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Ang aking pong ibabahagi na binigay po sa atin ng Panginoon ang ngayong araw na ito ay nasa Psalms 121 verse 7 to 8 sa New Living Translation. The Lord keeps you from all harm and watches over you or watches over your life. Verse 8, the Lord keep watch over you as you come and go, both now and forever. Purihin ang pagkabasa ng salita ng Diyos. Ang title po na binigay sa atin ng Panginoon, ang pagbabantay at pag-iingat ng Diyos sa kanyang mga anak. Paano ba tayo iniingatan ng Panginoon? Paano ba tayo binabantayan ng Panginoon sa mga buhay natin at sa mga panahon natin? Di ba? Halimbawa ngayon, sobrang init. Di ba? Paano ba tayo iniingatan ng Diyos? Paano ba tayo binabantayan ng Diyos na hindi tayo masunog sa sobrang init? O ano ba yung init ng pagsubok? Init ng mga problema sa buhay o init ng mga sitwasyon sa buhay natin? Okay? Mapalad tayo pong mga anak ng Diyos. Kaya ang title po sa mga anak ng Diyos, kasi po, kinakailangan po ay maintindihan natin na ang lahat ng tao hindi anak ng Diyos. Ang magiging anak lang ng Diyos ay ang tatanggap sa Kanya bilang Panginoon, tagapagligtas ng kanyang buhay. Kaya kung di ka pa anak ng Diyos, tanggapin mo si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas, sapagkat yan po ay sinasabi sa John 1:12. Ang sino mang tumanggap kay Kristo ay binibigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. Siyempre, pag anak ka na ng Panginoon, iingatan ka niya. Okay? At babantayan ka niya, aalagaan ka niya, no? Alam niyo po, may nagsasabi nga ng mga pastor, ang pinakamalapit daw na kahulugan ng pagmamahal sa atin ng Diyos ay yung pagmamahal ng kanyang ama sa kanyang anak.
Di ba? Kahit nagkakasala, talagang pinapatawad. No? Kasi sabi nga, blood is thicker than water. So, ganun tayo minahal ng Panginoon. Kaya, nung si Jesus nagtuturo na din, tinuro niya naman yung prodigal son, di ba? Naging suwail, di ba? Buhay pa, kinukuha na na yung mana, di ba? Pero dahil nga anak pa rin, kahit siya po ay babalik na lang bilang alipin o katulong, sabi ng kanyang ama, ay anak pa rin kita. Kahit anong mangyari, anak pa rin kita. Ganyan po kapalad ang mga taong tumatanggap sa ating Panginoon Kristo. No? Kahit ma-backslide ka, manghina ka, manlalamig ka, kapag ikaw nagkaroon ng desisyon, kasi binibigyan tayo ng Lord ng free will, eh, yung decision mo na, na hindi ka na pinipilit ng Panginoon, hindi ka na napipilitan. Yung kusang loob mo na na magbalik loob sa Panginoon, humingi ka ng tawad, sapagkat ang Diyos ay mapagpatawad. At habang ngayon po na tayo po ay nasa under grace, lumalaganap ang pagpapatawad ng Diyos. Okay? Kasi sabi sa 2 Thessalonians chapter 5 verse 9, mas pinili ng Diyos na tayo po'y patawarin kaysa sa parusahan. Kaya ito ang panahon ng pagliligtas. This is the end time harvest. This is the end time of salvation sa lahat ng mga tao. Ano ma? Every tribe, every nation, every tongue, no? Sa lahat ng mga tao makakaabot ng mabuting balita ng kaligtasan. Kaya ginagamit ito, mga social media, mga internet, ginagamit po yan para wala ng dahilan ang mga tao na hindi narinig ang salita ng Diyos. Ito na yung nasa last days na nasabi ng Panginoon. Pag narinig na lahat ng mga tao sa buong mundo ang salita ng Diyos, tsaka siya babalik, eh, malapit na ho yun. So whatever the religion, whatever the beliefs, whatever the culture ng mga tao, hindi nila pwede sabihin na hindi ko narinig. Kasi nandyan na, nakalatag na lahat yan. Nako, iba-iba pa mga preacher, iba-iba pang mga pagpapaliwanag ng ating Panginoong Kristo, maabot lang tayo sa kalagayan natin bilang mga tao. At pagkatapos, pag naintindihan ito ng tao, tinanggap mo si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas, hindi ka lang ligtas, aalagaan ka, iingatan ka, babantayan ka ng Diyos. Habang nasa lupa. Bakit? Maraming pagsubok dito sa lupa. At dito sa lupa, no one be exempted dyan. Tayo ho sa harap ng Diyos, pantay-pantay. Amen? Kahit presidente ka pa ng bansa, ikaw pang pinakamayaman, ikaw pang pinakamataas na posisyon sa klase ng leadership o maging sa church, di ba? Pantay-pantay ho tayo. At sabi ng Biblia, walang pagsubok na dumarating sa inyo na hindi dinanas lahat ng tao. Okay? So lahat po tayo. Okay? Nobody exempted. Ang purpose kasi niyan, para makita natin na kasi nandito pa tayo sa temporal world, nandito pa tayo sa hindi perpektong mundo. Okay? Kaya hindi ito naging perfecto dahil sa kasalanan ng tao. Nagkaroon na tinatawag na contamination, eh, no? Nahawa, okay? Na virus ng kasalanan. Pero si Lord ang nag-aalis ng mga kasalanan para mabuhay tayo sa kanyang kalooban. At anong kalooban ng Panginoon? Maging anak niya tayo, mabuhay tayo sa kanyang kalooban at sa kanyang kabanalan. Pero hindi nga natin kaya, kaya ginawa ng Panginoon, ginawa niya tayong anak.
Okay? Hindi ho tayo anak sa labas. Tayo ho ay pinanganak ng Panginoong Jesus. Nung ang Panginoong Kristo ay namatay sa krus ng Kalbaryo para magkaroon tayo na tinatawag na pangapanakan na muli. Ito tinatawag na born again in the spirit world na. At ngayon, dahil meron ka na niyan, okay, hindi ka lang nabubuhay sa mundo, sa temporal. Okay, nabubuhay ka sa spiritual, sa walang hanggan. Eh, ang salita ng Diyos, pang walang hanggan, may mga kapahayagan yan, kaya pinapaintindi sa atin yan. Katulad nito, alam niyo po itong awit 121, ano lang ho ito eh, 8 verse lang ito. Okay? At dito, makakatas natin para masagot yung tanong na, binabantayan pa ba ako ng Diyos? Parang hindi ko nararanasan paano ako binabantayan ng Panginoon. Bakit ako napupunta lagi sa mga kasamaan, ano pa, o sa kasadlakan ng anumang buhay? Parang wala bang nagko-control sa akin, no? Wala bang nagdidisiplina sa akin? Something like that. Okay? Pero dahil siya Ama natin sa langit, di ba? Ganun nga ang ginagawa ng Panginoon sa atin. Kasi nga, ayaw niya tayo mapahamak. Ayaw niya tayong mapunta sa impyerno. Ayaw niyang mawala yung ating mana from heaven, yung tinatawag na blessing. Okay? Ayaw niya maging miserable buhay natin. Okay? Kasi ba't ka pa naging anak ng Diyos kung miserable ang buhay? Di ba? Kaya ka naging anak ng Diyos, tinanggap mo si Jesus para mula sa wasak na buhay, maayos o mabuo. Wasak ay maging pinagpalang anak ng Diyos. Mula sa kadiliman ay mapunta sa kaliwanagan. Amen? Yung mga proseso na yan, dyan tayo din tinuturuan ng Panginoon, no? Kahit nadadapa, nagkakamali, nagkukulang, nagkakasala, habang tayo po ay nasa grasya pa ng Diyos, bangon, patuloy, kumapit, at sabi nga, paglapit ay kumapit na sa Panginoon. Kasi nga, iba, lumalapit lang pero hindi naman kumakapit. Di ba? Yung paglapit ay pagpapakumbaba, yung pagkapit ay pananampalataya para hindi ka makabitaw. Eh, minsan makakabitaw, sabi ni Lord, sige, ako nahahawak sa iyo para hindi ka makabitaw o hindi ka mawala. Okay? At dyan, mararanasan natin every day, yung araw-araw na pagpapala, nung paano tayo, okay? Sabi ng the Lord will keep you, tingnan nyo ha, from all harm. O ano all harm? Anong harmful na nangyayari sa buhay mo? Eh, ang dami niyan, di ba? Spiritual. Paano ka nasasaktan? Di ba? Ano pa? Physical, paano ka nagkakasakit? Di ba? Emotional, paano ka nagkakaroon ng mga pain and hurts? Di ba? At maging sa mga pangangailangan mo sa buhay, di ba? Kaya nga ang tawag sa mga naghihirap, butas ang bulsa, di ba? Okay? So, ano pa? May sakit sa financial, no? May pangangailangan. So, that is all harmful life. Lagi naghihirap, di ba? Pero ayaw ng Panginoon yun. Kaya mapalad ka pag tinanggap mo si Jesus, kasi pababayaan ka ba ng Diyos?
Di ba? Sabi ng Panginoon, noon maliit pa ako, sinulit ni David eh. Wala akong nakita na anak ng Diyos na kanya pinabayaan, ni namalimos. Okay? So kahit gaano man tayo kahirap, iahon tayo ng Panginoon. Basta gamitin mo yung pananampalataya mo sa Panginoon. Okay? At gamitin mo yung patuloy mo na pagsunod sa Panginoon. Kasi para patuloy mo rin mararanasan paano ka binabantayan ng Diyos, paano ka inaalagaan ng Panginoon. Amen. Kaya nga sabi niya, He will watch over your life. Tingnan nyo ha, yung keep and watch na, iingat na, binabantayan na, buong buhay mo. And the Lord will watch over your coming and going. Ito yung paglabas at pagpasok sa bahay uli. Ito yung mga trabaho, di ba? Lumalabas tayo, nag-aaral, tatrabaho and everything. So kasama ang Panginoon sa atin ay nangunguna, gumagabay, nag-iingat hanggang sa pag-uwi. Okay? Sabi rito, both now and forever. Oh. Ngayon at magpakailan paman. Hallelujah! Kaya nga po, napakasarap na ang buhay natin ay nasa Panginoon. Ngayon, himay-himayin po natin ito. <coughs> Excuse me. Sabi po sa verse 1, I look up to the mountains, does my help come from there? Sabi ron, no? Sabi sa ibang translation, tumitingin ako at naghahanap ako, saan manggagaling ang aking, ang tulong? Okay? Ang tulong na kailangan ko. Okay? I lift my eyes to the hill, from whence comes my help. No? Tumitingin ako at naghahanap ako, saan ako hihingi ng tulong o saan manggagaling ang tulong ko. And verse 2, my help comes from the Lord who made the heaven and earth. O yan. Diyan pa lang sa verse na nagbibigay sa atin ng kaliwanagan. Ginawa nga ng Diyos ang langit at lupa eh. Siya rin gumawa sa hindi ka kaya niyang tulungan para maingatan ka lang, makip ka at bantayan ka ng Panginoon. Bakit tayo binabantayan ng Panginoon? Kasi ang diablo, Satanas, ang mga demonyo, talagang guguluhin tayo eh, di ba? Sa John chapter 10, naparito si Satanas upang manira, magwasak at pumatay. Di ba? Even doon sa Testament, meron tawag na sharpen iron, meron mga parang kapamilya mo na, di ba? Kahit sa mga pamilya, di ba? Minsan may mga misunderstanding sa mga kapatid, pero hindi nawawala yung pagkakapatiran. Ganun din, minsan may mga misunderstanding both parents and the child, pero hindi nawawala yung relasyon. Ganun po tayo sa Panginoon. Amen po ba? Na kahit anong nangyayari, hindi nawawala yon. Ang masakit lang nun, pag ikaw ay nawala or nagwala, di ba? Kaya minsan si Lord nagbibigay sa iyo ng pagkakataon, magmuni-muni ka, magnilay-nilay ka, kasi ang Diyos hindi nagkakamali, tayo ang nagkakamali. Okay? All the concerns of the Lord for us na maituwid, maitama ang buhay natin, okay? At maayos po ang buhay natin. Okay? So, yun ang gusto ng Panginoon. Eh, siyempre, pag nalaman mo yan, mas lalo mong tatanggapin yan dahil makakabuti yan para sa iyo. Biruin mo, walang inisip ang Diyos para sa kabutihan natin.
Ano sabi niyan uli? Binabantayan tayo at kanyang iniingatan. Okay, so pag nakita mo na daw ito, my help comes from the Lord. Doon na sa verse 2. Okay? Tumitingin siya sa ano eh, mula sa taas ng bundok hanggang sa kalaliman, di ba? Sabi ni Lord sa kanya, oh, wag ka lang tumingin dyan, tumingin ka na sa langit. Tumingin ka lang sa langit. Ayan, di ba? My help comes from the Lord. The Lord is there, and through our faith, okay, pumapasok sa puso natin, tinatanggap natin siya bilang Panginoon tagapagligtas. So wala na siya sa malayo, wala na siya sa taas, wala na siya kung saan saan. Nasa puso na natin siya in all faith. Kaya ang ating mga panalangin, hindi na mahirap. Okay? Nakakausap mo siya every day, every moment, lalo na kapag humihingi tayo ng help. Diba? Kaya ang subtitle nito, saan nanggagaling ang tulong na kailangan natin? Lalo na ngayon, di ba? Na kung saan ay talagang yung init, no? Okay? So, kaya nga ang sabi, eh, nawa yung init ay mapalitan ng alab ng pananampalataya mo sa Panginoon. Nakikita sa pagsunod, nakikita sa paggawa mo sa Panginoon, at nagre-resulta sa lahat kung gaano mo kamahal ang Diyos. Amen. So, tingnan natin yung verse 3. Ito na ha. Paano tayo binabantayan? Paano tayo inalagaan ng Panginoon? He will not allow your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Ano sabi diyan? Ang daming word dyan na He watches over you. Okay? Ano sabihin nito? Para hindi ka ma-stumble. Para hindi ka matisod. Sa New Living Translation, He will not let you stumble. The one who watches over you will not slumber. Sa ibang translation yan, yung sa Tagalog, hindi siya umiidlip. Hindi siya natutulog. So binabantayan tayo ng Lord 24 hours a day or 24/7. Anong for the purpose? Ito pag naranasan mo daw ang pagbabantay at pag-iingat sa iyo ng Panginoon, hindi ka matitisod. Amen. So kahit ano nangyayari, nakikita mo sa mga paligid mo, then the Lord says, we are not living by sight, we are living by faith. So pag nandito na bumuhay ka sa pananampalataya sa Panginoon, hindi ka matitisod. Amen. Kasi ang isang sign sa last days, marami raw matitisod, yung mga na-offend. So sabi ng Panginoon yan, eh, manlalamig ang pag-ibig na marami dahil na-offend, di ba? By words, ano pa, by action, whatever it is. Pero pag tamang relasyon mo sa Panginoon, babasa mo to, binabantayan ka ng Panginoon para di ka matisod. Nakakita ka na ba ng anak mo na naglalakad? Di ba? O anak, matitisod ka, o madadapa ka. Si Lord gano'n, alalayan agad tayo. May mga pagkakataon, natisod na talaga. Siya pa rin ang gumagamot dun sa mga sugat natin. Okay? So yan ang isang blessing. Pangalawa, verse 4 na dun, indeed, He who watch over Israel never slumber or sleep. O yun na. Para hindi ka makalimot. Una, para hindi ka matisod. Pangalawa, para hindi ka makalimot. Yan lagi mga problema ng mga tao eh. Tisod, tsaka limot. Nakakalimot tayo sa pangako ng Diyos. Nakakalimot tayo maging sa pangako natin sa Panginoon.
Nakakalimot tayo sa kung ano yung kalooban natin ng Diyos sa atin. Puro na lang kalooban natin. So para hindi ka makalimot, yan, binabantayan ka ng Panginoon. Amen po ba? At ang hirap talaga ng mga taong malimutin, di ba? Mga importanteng bagay pa naman nakakalimutan. Saan lagay, di ba? Saan pupunta? Eh, lalo na pagka marami tayong mga problemang sabay-sabay. Pero si Lord, nire-refine yung ating mind, okay? Inaayos, nililinis, okay? Para hindi mapuno ng worry, puso naman, hindi mapuno ng mga heaviness, magkaroon ng kapayapaan, that everything, anong problema, ilagay mo sa paa ng Panginoon para hindi mo siya makalimutan. Yun na yun, yung Matthew 6:33. Para hindi mo makalimutan si Lord, seek ye first the kingdom of God. Pagising mo pa lang sa umaga, worship, prayer. O, ano ginagawa mo? Kausapin mo si Lord. May mga plano ka. Lord, gusto, ano, maganda tong plano na to, Lord. Tingnan mo nga kung ano advice mo sa... Ganun lang. Just as simple as that. No? Problema mo sa anak, sa apo, sa church, and everything. Problema mo sa love life, sa personal life. You can talk to God. Amen po ba? Nung araw, kinakausap lang natin sarili natin eh. Ano kaya mabuti kong gawin? Ganun lang tayo, di ba? Ngayon, iba na, Lord, ano kaya mabuti kong gawin? O, di prayer na yun. Okay? Sasabihin ni Lord, o, magsimba ka. Makinig ka ng Word of God. Mapapansin mo, pag nag-church ka, eksakto yung word. Oh my God, ito yun. So, hindi ka maliligaw. Okay? Hindi yan nagkataon. Talagang yan po ay timing ni Lord. So, hindi ka makakalimot sa Panginoon. Pangatlo, nandun na sa verse 5, the Lord stands over you. Okay? Tumatayo ang Panginoon sa'yo, okay? Para itindig ka niya, para hindi ka masaktan. Oh, di ba? Parang titisyon, oh! Okay? Para hindi ka masaktan. Yan, ganyan tayo binabantayan at iniingatan ng Panginoon. Amen. Panglima na, ano ba to? Pangapat na ba? Okay? Verse 3, verse 4, verse 5, verse 6. The sun will not harm you. <laughs> Para di ka masunog. O, di ba ang init-init ng panahon ngayon? Okay? Hindi lang yung literal, ha? Okay? So, si Lord, basahin natin, the Lord Himself watches over you. The Lord stands beside you as your protective shade. O, hindi lang pinoprotektahan yung mata sa shade. Buong ano natin. Kaya sa Old Testament, inano niya yan, binigay niya yan, yung literal, yung a cloud by day. O, binigay niya yan para di tayo masunog. Okay? So, ingatan din ang mga sarili. Okay? Para di tayo masunog literal kasi ang init na ng panahon, di ba? So, wag mo masyadong munang magbabad sa init, di ba? Kung may ginagawa ka, punta ka sa malilim, sa ilalim ng puno, sa mga shade area. Okay, para balanse. Kasi nandun na spiritual, binabantayan ka rin ng Panginoon. Okay? So, andyan ang Panginoon para hindi tayo masunog. Sa spiritual, para hindi ka masunog, hindi ka maging abo. Hindi ka, okay? Ng mga problema sa buhay mo. Okay? Ikaw ay patuloy na maproteksyonan ng Panginoon. Amen. Okay? And then sabi niya, Last two. Verse 7, the Lord keeps you from all harm and watches over you. Ito na yung foundation verse natin, over your life. Oh, ilalayo ka ng Panginoon sa mga anong mga harmful life. Para anong punto dyan ng Panginoon? Hindi ka mawala. Okay? So, ganyan tayo na binabantay ng Panginoon. Hindi ka matisod, hindi ka makalimot, hindi ka masaktan, hindi ka masunog, hindi ka mawala. And then last, verse 8, the Lord keeps over you as you come and go, both now and forever. Okay? Ano ibig sabihin niyan? Para hindi ka maligaw. Kasi minsan, mga tao naliligaw ng landas, di ba? Sa ibang bahay umuwi, pag tinatawag, saan si papa mo, si mama mo? Ay, sa kumabilang bahay. <laughs> Naligaw eh, di ba? Bakit nagkagano? Eh, nagka-problema. Di ba? Marami mga taong gano'n po. Asan si ate, si kuya? Pumunta lang sa school eh. Pumunta lang doon sa work, di na nakabalik. Naku, naligaw, hanapin mo. Pero, pag tayo ang Diyos ang nagbabantay sa atin, di ba? <laughs> Alam nila kung saan tayo pupunta, pupunta. Oo, naliligaw ka na. Naliligaw ka na. Balik, balik, balik. Kaya ho, di ba? Kung ikaw ay parang naliligaw, nawawala, bumalik ka lang sa Panginoon. Para maranasan mo araw-araw, paano ka iniingatan, paano ka binabantayan, paano ka inaalagaan ng Panginoon. Amen? So maraming maraming salamat, kapatid at kababayan. Lumapit ka sa Panginoong Kristo, tanggapin mo siya bilang Panginoon tagapagligtas ng buhay mo. Mararanasan mo paano ka babantayan, paano ka ingatan, paano ka alagaan ng Panginoon araw-araw. Ikaw at ang iyong sambayanan at sa buong buhay mo, sabihan, now and forever. Amen. Tayo po'y manalangin. Panginoong Diyos, maraming maraming po salamat sa salita mo. Pinaalalahanan mo kami, Lord, na kami, Panginoon, na di mo iniwanan, di mo pinababayaan. Lagi mo kami binabantayan, lagi mo kami iningatan, lagi mo kaming inaalagaan, Lord. Maraming salamat sapagkat mahal na mahal mo po kami, Panginoon. Kaya, Lord, ang aming dalangin, Panginoon, na kami po, Lord God, ay laging magpakanlong sa iyo, Lord, Panginoon. And Lord, we pray, doon mo sumpo sa mga nanghihina, nanlalamig, tumatalikod, ibalik mo po sila, Lord. Mahal na mahal mo rin po sila. At sila po yung mga anak mo din na nais mo na makabalik sa iyo para hindi na sila matiso, hindi sila makalimot, hindi sila masaktan, hindi sila masunog, hindi sila mawala, at hindi sila maligaw. Ganon din po, Lord, yung aming mga kapatid na may mga problema sa mga sakit karamdaman, Lord, pagalingin mo po sila, honor their faith as they pray, nasa hospital man, nasa bahay, nasa banig ng karamdaman. Lord, i-restore mo po kami lahat. I-restore mo po, Lord, ang iyong mga anak, lalo ngayon na malapit na malapit ka nang bumalik, Panginoon. Ayaw mo pong may mapahamak. Gusto mo, Lord, maligtas ang lahat at yung mga di pa ligtas ay maligtas. Kaya, Lord, gamitin mo ang programang ito kung saan makahatid ng araw-araw na mabuting balita ng kaligtasan, paano mo ililigtas ang mga tao, iingatan, babantayan at aalagaan. Pagpalain mo po kaming lahat, pagpalain mo ang aming bayan at ang aming mga kababayan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo, ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. God bless po sa ating lahat. Araw-araw po ulit bukas. God bless.
Naranasan.